Pag-usapan natin ng 5 tips paano mabilis makaipon ng 1 million. Una is kailangan ng desisyon. Kasi hindi talaga natin mahihit yung milyon na gusto natin kung hindi natin naiisip man lang to or nagde-decide na may gagawin na talaga tayo kasi nandun yung commitment pag nag-decide na tayo. At lahat ng gagawin natin ay align na dun sa goal natin. Pangalawa is business. Malaking tulong talaga pag may business ka kasi mas maganda yung cash flow mo at mabilis kang makakaipon ng milyon. And then pangatlo, spare time. Kasi madalas naman empleyado tayo. Noong 2012, nagsimula rin ako bilang part-timer sa aking business. Kaya ginagamit ko yung spare time ko or extra time ko pag weekend and from 5 p.m. to 11 p.m., business yung ginagawa ko. And then pang-apat, investment. Makikita natin dito na mas mabilis mag-grow yung pera natin kapag naka-invest ang pera natin. Like kung less than 1% ang kinikita ng pera mo, ang projection dito nasa 2.46 million lang kung nag-iipon ka ng 10,000 per month for 20 years. Pero pag naka-invest sa halimbawa, stock market, mutual fund na kumikita ng average 12% per year, nasa 8.65 million. Ang laki ng difference, 2 million versus 8 million. And then, syempre, panglima, kailangan natin ng vehicle. Ako, ang natutunan ko noong 2012 sa financial coaching, yung IMG. Ito yung nakatulong sa akin para mabilis ako makaipon ng 1 million kasi tinatawag nga ito na Total Financial Solution. Kasi nandito na yung kailangan natin sa ating personal finance mula healthcare, investment, life insurance, non-life insurance, and other financial services. To know more about IMG, comment ka lang.